Okay, kahapon umuulan. Masaya na ako sa mga tanim ko guys. Yan. Yan sila. Yan. Yung mga watermelon ko guys. Mga maliliit pa. Yan ang watermelon. Maliit pa. Yan. Medyo maliit-liit pa yung watermelon. Sana uulan mamaya guys. Para madiligan naman yung ano ko, watermelon. Ayan o, maliit pa oh. Ayan. Ayan o. Maliliit pa. Yan, gumapang na oh. Yan. Yung ampalaya. Ampalaya yan guys. Ampalaya. Yan oh. Mga malalaki na sila guys. Yan. Ito. Kalabasa ko guys. Oh, may bulak na. Nakagapang na sila. Yan ang ampalaya. Mga maliliit pa. Linagyan ko sila ng magapangan nila guys. Oh. Yan. Ganda na sila tingnan guys. Yan oh. Ganda. Ganda sila guys. Ganda na no. Kasi nakita ko na yung mga pananim ko. Yan. Ito oh. Watermelon. Medyo maliliit pa sila guys. Maliliit pa. Marami to sila guys. Kaso lang ano, hindi sila na ano lahat. Ayan. Yan. Mahirap yung ano namin, yung tubig pag wala kaming ulan. Yung pandilig namin kasi yung ano namin, natutuyo na. Natutuyo na yung ano namin.
Yung sapa namin. Natuyo na sila. Yan. Yung sitaw guys, oh. Yan. May sitaw guys. Sitaw guys. Ayan. Ito naman yung ano ko. Mga sili. Ito, may bunga. Sili yan guys. Ayan. Ito, ang daming bunga nito. Ayan. Daming bunga ng sili. Kulay asol. Asol yan guys. Sili. Sili. Ayan. At saka may luya guys, oh. Luya yan. Ganda ng luya. Masaya na ako guys sa mga tanim ko. Mga malalaki na sila. Ayan. Malaki na. Ayan. Yan, ampalaya. Ampalaya.
Yan guys.
Shout out.
Shout out kay Jeline Blanks at Kakayani guys. Ano tong sili?
Yan, masaya si Sian sa ano, nakita niyang sili. Ayan oh. Kulay violet. Ngayon pa daw siya nakakita nito. Ngayon pa siya nakakita ng sili guys. Kaya siya natutuwa sa kulay ng sili. Karamihan kasi yung sili, ano, kulay green at saka pag mahinog,
Color red.
color red. Ito oh, violet to siya guys. Pero pag mahinog na to siya, kulay red naman. Ayan. Ngayon pa daw siya nakakita nito ng kulay na ganito. Oh.
Malaki ito guys.
Violet.
Malaki to siya.
Violet na sili. Ayan.
Ayan guys. Anong halaman to guys?
Yan.
May watermelon dito guys.
Sitaw. Sitaw oh. Sitaw. Halika dito Sian. Dito ka sa gitna.
Saan ang watermelon?
Yan. Yan. Ito.
Saan ang watermelon?
Diyan ka. Diyan ka. Hi.
Yun, si Sian. Ayun, nasa ano siya. Malaki na yung ano ko guys, yung mga pipino.
Maya.
Ayan, pipino yan guys. Ang laki na nila guys, yung pipino. Ayan. Ano ko?
Ginagama to namin ng farms nga gamay guys.
Oh. Farms daw nga gamay, maliit. Farm, sabi ni Sian. Ayun oh, ang laki na ng pipino guys.
Saan?
Yan, yun dito sa sako ko lang yan nilagay. Tapos ngayon, ito na siya guys. Ang laki na. Manako, may mga bulaklak na guys oh.
Ayan guys. Guys, guys.
Ayan.
Ayan guys.
Ayan si Sian. At saka may maliit na papaya. Ayan oh. Nako. Ay, nako guys. Yung pipino ko may mga bulaklak na.
Dito guys.
May mga bulaklak na yung pipino ko guys oh.
Susun pagha-harvester dito ta guys.
Ayan oh. Yan guys, yung pipino.
Masarap aming ulam.
May mga bulaklak na.
Sa gawasan.
Hi Sian.
Paano susudlin dun?
Gagapang yan.
Oo. Harvested kakatay katayhan Jun dan dyan dyan kakatay dyan. Hindi kakatay dyan ay
Yan.
dun. Dun guys, dun. Doon no? Meron pa guys. Meron pa.
Yung mga talong ko guys, medyo maliit-liit pa sila guys.
Oh.
Maliit-liit pa sila. Ayan oh, maliit pa. Ayan. Tinuturo ko yan. Maliit pa yan. Yung mga ano, yung mga okra, medyo maliit-liit pa rin.
Yan. Ayan guys. Kalubasa.
Oo.
Saan ang kalabasa?
Sige. Pag ano guys, ayun, doon sa ano.
Hmm?
Nakasako lang yan lahat guys. Kaya guys, pag ano, may bunga na ito, i-update ko na naman to sa inyo.
Bugsukin to guys.
I-update ko to sa inyo guys, yung mga ano ko.
Bubugsukin na to.
Yung,
Bugsukin.
ayun oh, sitaw, hindi pala yan nalagyan ng ano.
Sitaw.
Hindi pa nalagyan ng ano, magapangan nila.
Tata.
Kasi masyadong busy yung life ko. Ayan oh.
Tatanom tang tambaluslos kustasa.
Yan.
<laughs>
Parang bahay kubo na to guys, tong mga ano ko. Yung taniman ko. Ayan.
Parang masarap ang ulam at saka karne.
Masarap pag may mga gulay guys. Ayun oh.
Masarap ang gulay.
Yung okra ko guys. Ito oh. Yan. Yung mga okra ko. Yan.
Okra.
Okra yan.
Maliit. Maliit. Diyan oh, maliit. Yan guys, dito ta. Sa sulod. Sa sulod ta guys. Si Maya na. Doon si shout out kay Kayani guys. Hey, ha. Gikan pa ko sa school guys.
Sabi ni Sian, galing pa daw siya ng school. Yan. Yan yung mga pananim ko guys. Ang dami.
Ang dami.
Yan, ang dami yan. Dito sa gitna. Dito sa gitna may okra.
Okra.
Okra yan guys. Yan.
Palya guys. Palya.
Doon na yung ampalaya.
Oh.
Yan. Naku, may maraming mga langgam na maitim yung ano ko guys. Yung ano ko guys, yung yan oh, may langgam na nakabantay.
May langgam.
Ayan.
Yahoo! Dili.
Yan oh.
Pag
Maraming langgam.
patantandugin yan siya ng ilang ang dahon guys.
At saka may ano rin dito guys oh. Yung
Papaakin ka. Aw.
ano,
Nagawas na mi.
kamuting kahoy. Ayun oh.
Kamuting kahoy.
Kasaba.
Maliit.
Yun. Kasaba yan.
Na guys.
Yan.
Agoy. Guys.